Hello mga lalabs, tayo po ay bumili ng bulaklak. O ayan, napakasarap po ng bulaklak ni kuya. Ayan, napakarami po niyang suki, napakaraming bumibili. O diba mga lalabs, sabi nga kung ano yung masarap, ayun ay bawal. O diba mga lalabs, kaya kahit bawal, syempre bili pa rin tayo. O diba mga lalabs. Siyempre, hinay-hinay lamang sa pagkain, wag naman yung sobrang dami, diba? Dahil syempre, lalo sa mga H B dyan, bawal kumain ng marami, o diba? O, syempre, talagang ganon. Mahilig talaga ako mamili at naghahanap po ako ng malaki. O, diba? Mahilig talaga sa pagpili, ayan, o diba? Nakapili na po ako pero hindi pa ako nasiyahan. Balak ko pa rin pumili mga lalabs, o diba? Ayan, pili-pili tayo, o diba? Ganun po talaga ako bumili. Mapili talaga. O diba? Ayan, o, nakapili ako, o diba? Yun medyo malaki. Pwede kasi ako sa malaki mga lalabs. Gusto ko ba yung pinipili ko talaga yung nasisiyahan yung aking mata. O diba? O, ayan, o, nakapili ako ng bulaklak. Bumili ako ng anim, o diba? Pili pa more. Okay lang naman kay kuya yan. Sabi nga, uh, customer is always right, di ba mga lalabs? Kaya pili pa more. O ayan. Siyempre bukod natin yung ating binili. Ayan. Baka maunahan pa, char. Mm, bili tayo. Ayan, bili tayo ng atay. Atay po yun, yung isang brown na yun. Alam niyo, pag sinawsaw ito sa suka ay napakasarap. Dito nga lang po pala yan sa tapat ng South. Ayan, siya po ay aking suki. Dahil syempre gusto ko talaga yung kanyang paninda, lalo na pagka naglalaway ang aking bibig sa mga may suka. Ayan, meron pa dong day old, may tokwa. Syempre, ayan. Sa kabila, meron po yung kwek-kwek. Merong uh, dynamite, o diba? Sa mga mahilig magsawsaw-sawsaw dyan sa suka. Yan po yung mga tinatawag na street food, o diba? Dahil ko nang napili mga lalabs. O diba? Ayan, o. Ayun, nilagay ko na iba doon sa tray ni kuya. Gusto ko kasi medyo toasted. Kaya sabi ko sa kanya, paki-toasted po yung bulaklak. Kasi medyo may kunat po siya. Tsaka masyado siyang mamantika, o diba?
O, kaya gusto ko, ayun, pinaprito ko kay kuya, o, diba? Okay naman kay kuya yan kasi yung iba talaga gusto toasted. Kaya pinapiprito ulit, o, diba? Para hindi siya masyado makunat. O, ayan, dinagdagan ko pa. Anim na ibinili ko. O, diba? Napakasarap. Mamaya ko na lang siya kakainin sa bahay, o, diba? Siyempre, may mga kasama po akong kakain doon. Hindi ko naman kakainin to lahat, mga lalabs. Bawal din ang sobrang dami. Sabi nga, ang masobrahan ay bawal din, o, diba? O, kaya hinay-hinay lang sa pagkain. Apat kami kakain yan, o, diba? Hindi lang naman ako, mga lalabs. O, dinagdagan ko na, o, diba? Para kung merong gustong mag-ulam, pwedeng ulam, pwedeng papakin, o, diba? O, nanghingi pa akong dagdag. <laughs> Nanghingi ako ng dagdag eh, ano. Okay naman kay kuya yan, lalo na kung marami kang binibili. O, diba? Ganun talaga. Pag suki ay suki. O, diba? Mabait yan si kuya. Natatawa-tawa pa nga siya sa akin kanina no ako nagpapaalam na binablog ko pa siya. O, diba, mga lalabs? Para magkaroon naman din siya ng ano, ayan. Madagdagan yung kanyang income, o, diba? Yan yung masisipag na tagatinda dito sa harap ng South, o, diba? Ayan po yan, school ng aking anak. Ayan, o, diba? Napakasarap talaga naman, o, diba? O, dami kong nabili mga lalabs, tapos may suka, o, pak. O, diba? O, hinay-hinay sa pagkain, syempre. Hindi ko naman po uubusin lahat yan, mga lalabs. Ang dami-dami niyan, o, diba? Tikman-tikman lang natin, o, diba? O, tapos sawsaw natin sa suka. O, diba? Ang sarap. Pak. O, tapos napakalutong, o, diba? Tapos may malalaking atay, o, ayan. Ang sarap, o, diba? Tikman natin yung atay, mga lalabs. Alam niyo, masarap tong atay ni kuya eh, o. Atay ng baboy po yan. Pero ayaw niya magpahiwa talaga, o, diba? Ayaw niya makisama sa akin. Ayaw niya yatang pakain, mga lalabs. Kamayin ko nga, o, diba? Kakamayin ko yan maya-maya makita mo, o. O, ayaw magpahiwa eh, o. Ang hirap ba? O, ayan. Kamayin natin, o, diba? Pagka kinamay mo, tanggal yan. O, diba, mga lalabs? O, ayaw pakain eh. O, kamayin natin. O, ang sarap ng kinakamay. O, diba? Sausaw natin. O, sarap. Mm, diba? Mapapawaw ka na lang talaga sa pagkain nito, mga lalabs. O, diba? Sarap.
O, diba? Sino hindi papak sa ganitong mga pagkain na mga sinasawsaw sa suka, o diba? Pantanggal umay sa ating mga kinakain, o diba? Nalaglag pa yung isa. Pero sa mesa lang naman nalaglag yan mga lalabs. Pwede pa yan, wala pa isang minuto. Thank you for watching. Bye-bye!